Ma'am, umuna ti amin, makipagladingit ti Bombo Radyo Laoag para ti pagpusi ti kaanakan tayo. Ma'am,
Hello po, mga ka-vlogger po. Sa inyo po may mga magagandang kalooban po na sana matulungan po natin ang panawagan ng isang ina na nawalan po ng isang 4-year-old na batang anak po na lalaki. Ang nangyari po ata ay kahapon po, August 14, nung pumasok po sa trabaho ang ina ng bata, eh, itong mag-aama po, eh, nagkayayahan po ata na mag-picnic o mamasyal sa ilog po ng Vintar. Dahil nga po dun sa, siguro sa kasiyahan na po, hindi po nila namalayan yung bata na napalayo po sa kanila. At nung hanapin po nila yung bata, nakita po nila na, yun nga po, nalunod po siya. Sinubukan pong i-revive yung bata, pero sa kasamaang palad po, eh, talagang binawian na po ng buhay yung bata. Ito po yung panawagan po nung mother ng bata. Ayan, sana makatulong po tayo sa kanila. Ang location po ng family nila ay Barangay 23, Dungtal, Laoag City. And always remember po, your heartily act can save a life. Thank you po sa inyong lahat.